Itay? Tay! Ang ganda nito, Itay, oh. Parang yung kay James Bond.
Hindi ko maintindihan kung bakit nagkaroon ng punit ng pantalon mo. Hindi naman nasabit sa pako o sa upuan.
Baka naman dahil doon sa nangyaring gulo sa korte kanina.
Paano nagkaganon? Nakaupo ka lang sa silya mo. Kontrolado mo naman ang mga sundalo, sabi mo. Baka naman tumakbo ka o nagtago ka sa ilalim ng mesa mo.
Bakit mo tatakbo? Ako pa?
Alam mo, Tay, yung nangyari sa korte kanina, nag-alala ko. Baka ikaw naman ang pagbalingan ng pamilya Bitanga.
Hindi naman siguro.
Sana malipat ka na rito sa Maynila. At least, kahit na maraming rito, hindi naman kasing pusok ng ibang taga Laguna. Tulad ng dalawang pamilya naglalaban, wala nang kinatatakutan o sinasanto.
Don't worry, nanay. Sandali na lang. Matitigil na ang nila.
Bakit? Sa akala ba natatakot sila sa hatol ni paring Temyo sa kaso ninyo?
Hindi. Pero hindi na magtatagal. Mauubos na ang lahi ng mga... Kung hindi nila mapapatay ang isa't isa, mabibilanggo sila. Presto! Mauubos na ang mga lahi nila doon sa Laguna.
Yan na nga, natataranta na nga ang tao sa pag-aalala, nakukuha mo pang magbiro. Alam namang mapanganib.
Parang hindi mo kilala itong asawa mo. Oy, kabitayin niyo ito. Inaalmusal ko, panganib. Pinapahiran ko ng mantikilya. Sinasawsaw ko sa kape, nginuyak.
Itay? Tay! Ang ganda nito, Itay, oh. Parang yung kay James Bond.
Uy, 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 uy! Naku, naku! Huwag mong pakikialaman ito!
Ronald, saan galing yan?
Sa library ho ni Tatay.
O saan naman galing to?
Binigay ni paring Temyo.
Di ba tayo maganda? Pahiram nga uli.
Ronald, ang baril ay hindi laruan. Kaya huwag mong itutok kahit kanino kung hindi mo babarilin.
Opo, Itay.
Ronald?
O sige.
Tay, ingat ha.
Lagi naman eh.
Sir. Dyaryo po.
Aba, mamayang 3:00 ng hapon na pala ang ng hinatulan ni paring Temyo.
Relax, paring Temyo. Nararamdaman ko rin ang nararamdaman mo.
Masakit ba sa kalooban mo? Wala tayong magagawa dahil yan ang batas. Huwag mong isipin na ikaw ang kumitil sa buhay ng iyong hinatulan. Alam kong maraming gabi kang hindi nakatulog bago ka nakapagdesisyon. Dahil ayaw mo magkamali. Pare, tama ang desisyon. Ika nga, let's bite the bullet. Gawin natin nga nga. Mapait man, ay kailangan lulunin. Dahil trabaho natin yan eh. Maganda itong naisip ko pa rin time eh. Oh, isipin pang baril na nasa loob nito. Alam mo, para akong estudyante nito ah.
Judge! Judge Asuncion! Excuse me ho. Kailangan ho mapirmahan ito eh. Yan ho.
Pare.
Judge?
Panyero! Si Judge Solomon yun ah!